Hi guys! Welcome to my vlog. This is Oyong aka Bagyong Uyong at syempre dito po tayo ngayon sa Welcome to Hinaguan Farm. O, diba? So ngayon guys, ang update natin ngayon dito sa Hinaguan ay ang iba't ibang kulay ng buhay na pumapasok dito sa ating Hinaguan Nature Farm at iba't ibang rainbow. Rainbow talaga. <laughs> O, rainbow life, <laughs> rainbow life. Kasi marami nagbago talaga dito at itong mga A-house ni Madam ay, di ba, nakita natin last day sa ating video na nagpapagawa si Brenda sa kanyang mga A-house at pinalitan talaga niya ng kanang hulurop at tinatawag na po natin yan na sobra Hinaguan Nature Farm Rainbow, rainbow, <laughs> rainbow. Kasi colorful talaga yung buhay ng mga tao dito sa Hinaguan. Oo. At iba't ibang mga ano sa buhay, lahat basta kaya colorful. Oo. So ngayon guys, maraming plano si Madam dito sa Hinaguan Nature Farm at unti-unti na po niya talaga na papaganda at pinapaganda lalo yung kanyang Hinaguan Nature Farm para yung mga taong gustong bumisita dito at gustong makita yung Hinaguan, ma-amaze talaga at hindi sila magsisisi na pumunta sila dito, which is hindi lang si Brenda yung pinuntahan nila, makita nila, kung pati mas bongga pa rin yung Hinaguan na makita nila kasi colorful na po talaga yung Hinaguan Nature Farm. Kaya abang-abang na lang kayo guys sa mga pangyayari at mga pagbabago dito sa Hinaguan Nature Farm kasi nagsisimula pa lang. Kaya tingnan natin and please watch this. <laughs> Bye!
Ah! Ah!
Oh.
Ah!
So ngayon guys, andito tayo ngayon sa ating mga trabahante or nagtatrabaho sila for a cause hindi pala. Itong tinatrabaho nila ay ito yung gaganapin sa ano ni Bimbo at Donna. Ay, anong gagawin nito kuya? Ha?
House.
Ah, sa A-house. Gagawa mo ulit ng A-house?
Kay kan pa. Bali prima ng spike
Ah, iyan.
Tangtangon na.
Ah, alisdan yan, tanggalin.
Alisdan. Oh, pangalisdan na.
Tapos, bawat gilid ng A-house ay lalagyan ng ano, ng kawayan. Itong ginagawa ni Kuya, tingnan mo ito, oh. Ito para saan mo gilid Kuya? Sa harap, sa likod or may
Pili ano yun kan dito katubangan.
likod at tubangan. Yang mga ano, di ba, ganon yung sa likod.
Ah.
So up sa, di ba, triangle yung A-house. Bawat harap ay lalagyan siya ng kawayan na ito na ginagawa ni Kuya kasi Bakit daw lagyan daw kuya?
Ito na eh.
Ha?
Ito na, daot na.
Ah, kaya sira na daw. So kailangan daw ni Madam palitan ng ano kasi nasisira na at nabubulok na. So kailangan palitan. At ito yung ginagawa ni Kuya guys. Oh. Ito. So ngayon, ayun pala, ito pa yung balak ni Madam. Akala ko nag-ano kayo dito para sa ano kasal, para sa kasal ni Bimbo at Donna. At hindi pa pala. So ngayon guys, halika nga dito guys. So ngayon, ito yung ano, ito yung mga tinatanggal doon sa ating A-house na ano, na lukay. Ah, susunugin. Ah, sinusunog na pala to. So susunugin niya mamaya doon, sabi ni Amanda. So itong kawayan na ito ay ito yung ating bibiyakin at sobrang ano talaga siya, pulidong malinis talaga at inaano talaga, tinatanggal talaga yung kulay berde yung atong ano nito, balat ng kawayan. At dito si Kuya pala nagtatanggal ng ano. Hi Kuya, good morning. So ayan guys, no, tinatanggal po yung ano niya, yung balat niya, yung green. Bakit tinatanggal ko niya?
Sa kuan limpyo.
Para daw malinis kasi sisilakan kasi yan.
Barnisan.
So babarnisan daw yan. Kayo din yung magagawa diyan sa trabaho, kaya hindi?
Sila Junil na.
Ah, sila Jonel. So kaya stop pala muna yung trabaho nila ngayon kasi yung kawayan ay hindi pa siya ready. Siguro bukas pa yan tatrabahuin. At nakita ko dun si Ryan sa barangay <laughs> namin naglalakad kasi yun pala walang trabaho. So thank you kuya. Ikaw din nagbibiyak kuya or iba nagbibiyak? Kasi kuya, siya na. So dalawa sila ngayon ang nagtatrabaho dito guys. Kayo din kumukuha ng kawayan kuya. Ah, so malayo, malayo kinuha niya yung kawayan. Tara na. So ngayon guys, alam naman natin na may gaganaping kasal this September sa kasal ni Donna. At dito tayo ngayon para isa-isahin po natin, tingnan yung ating A-house. Oo, at itong pinakalas, oh, ayan yung mga halaman dito ni Madam ay wala na. Sobrang linis talaga, baka binahayan na ng mga ahas. So ayan, tinatanggal po yung iba. So dito tayo guys, oh. So dito tayo. Itong A-house natin ay hindi pa po siya tinanggal kasi nakulangan tayo ng color roof. So baka next day. At ito ay naglilinis po talaga sila. At nakikita naman natin na sobrang ganda talaga ng kulay ng ating A-house, ang color roof. At ito po yung papalitan pala ng ating mga trabahante. Ito pala yung papalitan nila. O, di ba? So dito. At syempre guys, hindi na, o di ba, kitang-kita talaga. At syempre, dito ka.
Safe tayo sa kuryente. May nilagay si Madam dito na solar. Dito kumukuha ng ilaw, ang electric fan sa loob. Kasi doon nagcha-charge yung mga ating mga nagre-rent ng ating A-house, doon sila nagcha-charge. At bawas po yun sa kuryente, sa bill ni Madam kasi may ano tayo, may solar system tayong ginagawa ay nilalagay dyan sa labas. At syempre guys, sobrang ano pa po talaga ngayon, sobrang busy pa po talaga yung ating mga trabahante dito ngayon. At isa-isahin po natin, tingnan yung ating mga A-house sa iba't ibang kulay. Ang tawag na po dito ay <clears throat> Colorful Nature Park. Ay, Colorful Hinaguan Nature Park. Kasi di ba? So dito tayo guys, oh. So dito tayo. So dito, marami tayong gagawin dito guys. Oo. At ito pala yung ano, tinatawag nila na ano. Di ba? So ngayon guys, ang nangyayari dito ay itong ating gilid, yung ating sapa ay may pinatong-patong si Madam dito na mga bato at siniminto talaga niya. Pero hindi pa po tapos kasi wala pa po talaga si Brenda. So ngayon ay tinigil muna yung trabaho nila kasi gusto ni Brenda na andito siya para trabahuin yung dapat trabahuin. So, di ba nakikita naman natin na hindi pa talaga siya buo na tapos. At itong mga bato naman nila guys, so yung mga bato naman ay dinipon muna, inipon muna para pagbalik ni Brenda by next day ay trabaho ulit yung ating mga trabahante. O, di ba? Guys, alam nyo guys, unti-unti na pong gumaganda yung ating Hinaguan Nature Farm kasi maraming mga plano talaga si Brenda dito sa kanyang Hinaguan Nature Farm. So, kailangan talaga na andito talaga siya, di ba? Oo, di ba? Ito na lang dito, ipapatag talaga niya dito yan, guys. Oo. Tara na, let's go. Ah. Oo. So, dito naman tayo ay sobrang tinanggal na po yung ano dito, puno ng patola at opo. Ay. Ito yung mga isda guys, ito kasi takbuhan yung mga isda. Ayan yung isda sa fish pond ni Madam. Di ba? Ito yung ano niya, pero wala na, hawa na. Di ba? Oh, ayan oh, naglaro yung mga isda oh. Daming isda.
Daming isda, guys. So dito rin tayo sa kulungan ng mga manok. Ayan. So gumagawa sila dito ng ano ng manok, tambayan. Oh. Alam niyo guys, ang daming manok talaga dito guys, oh. Dito. Nasa, yun yung mga manok ni Madam. Nasa labas, nasa loob yung iba. May mga aso pa po siya dito. Ito yung kulungan ng manok niya. Kulungan ng manok ni Madam. Malalaki pala ng mga manok dito. Ha? Ito yung kulungan. Kaya hanggang dito na lang tayo guys ha. Bye. Hanggang sa muli. Ano dito? Bye guys, bye.